Netizens, sobrang natatakot na sa pagkapayat nga ni Kathryn Bernardo. Maraming mga netizens ngayon ang nababahala dahil nga sa sobrang payat ng Kapamilya actress na si Kathryn Bernardo. Usap-usapan ngayon sa social media ang mga panibagong larawan ni Kathryn Bernardo na kung saan pinuna nga ng mga netizens ang sobrang pangangayayat nito. Dahil kung mapapansin, halos lubog na ang pisngi ni Kathryn. Bukod pa nga dito, napansin nga ng mga netizens na sobrang dry umano ng balat ni Kathryn Bernardo. Dahil nga sa biglaan nitong sobrang pagpayat, hindi nga maiwasan ng mga netizens na isipin na talagang may pinagdadaanan ngayon ang Kapamilya actress na si Kathryn. Posible raw na naapektuhan ang kalusugan ni Kathryn dahil sa kung anuman pinagdadaanan nito ngayon. Samantala, hindi nga maiwasan ng mga netizens na ikonekta ang biglaang pagpayat ni Kathryn sa pinagdadaanan nito ngayon na may hinggil sa hiwalayan issue ng kanyang boyfriend na si Daniel Padilla. Kung matatandaan, ilang linggo na nga ang usap-usapan na hiwalay na ang KathNiel dahil di umano sa panloloko ni Daniel Padilla kay Kathryn. Gayunpaman, hanggang sa kasalukuyan nga ay hindi pa rin nila ito nakukumpirma dahil di umano'y marami pa silang proyektong nakatenga. Panalangin nga ng mga netizens na sana'y malampasan ni Kathryn Bernardo kung ano man ang problema na pinagdadaanan nito ngayon. Narito nga ang ilan sa komento ng netizens. Basahin natin. Anila, "She looks so dry and skinny. Baka may pinagdadaanan din. Hope she get well soon." Larawan ngayon ni Kathryn Bernardo ay kinabahala ng maraming netizens dahil sa biglaang pagpayat nito. Hindi naman sa pambabash, pero iba ang aura ni Kat ngayon. Sobrang payat na at hindi na bagay sa kanya. I hope if may pinagdadaanan man siya ngayon, ay she get well. May pinagdadaanan si Kath, kaya siya ganyan, pahinga muna siya. Sa kabilang banda nga, iginiit naman ng mga fans si Kathryn na sadya ang pagpapapayat nito dahil nga sa iginawang movie nito kamakailan lamang. Narito nga ang ilan sa komento. Basahin natin. Anila, "May video siya. Ang sabi niya, kailangan daw sa project niya na magpapayat. May movie kasi siya. Kailangan maging matured mukha niya. Kasi kapag medyo chubby, cute siya eh. Yung role niya doon, magre-revenge siya doon." Sa ngayon nga, ay wala pang naging pahayag si Kathryn Bernardo tungkol nga sa isyung biglaan nitong pagpayat.